Tenga ko, ang sakit ng tenga. Video to? Walang mabibini na.
Mami!
Po. Asan yung tsinelas ko pala?
Ay, andyan.
Ayan, Nandyan?
Sip si ano dahil tinawag kay mama niya na.
Gab, baba ka na, Gab. Bungog na kita. Baba.
Pinag...
Ang linis ng water, no? Yes. Ang linaw. Dito kami magka-cottage. Guys, tingnan niyo yung tubig kung gaano kalinaw.
Mami.
Hmm. Wow, ang ganda. Ate, tingnan mo dito, te, oh.
Agilaitig, agilaitig, mag-isa mo alata.
Ay, ang ganda.
Pagbaba ko.
Wow, ang ganda. Ang ganda, oh. Okay lang. Bitbitin yan.
Gab-gab.
Oh, maray
Saan? Maliligo na agad. Hoy, Raisal, nagburlos ka na dyan. <laughs> Picture kayo ni Gab. Picture kayo ni Gab.
Kaya maganda pang ano sa bahay, oh.
Kaya nga eh.
Oo, pang pang P S. Maganda. Pwede naman magkuha dito.
Dala nga kami.
Lagay mo sa ano.
Sa aquarium. Ganda to, sa aquarium. Oh, ang ganda. Wow. Di siya buhangin.
Ay, sige lang sa baby. Ay, nawala kay kay oh, itong kay mama niya. Mumungog pa nga. Ay, oh, kamu naman sa bahay. Para kan makina.
Malay, may magpagod na nga eh.
Hmm.
Ang ganda dito.
Hindi lang naman ang mga
Ay. May ah. May. Uy.
Lupit ng video, dalawa-dalawa.
Ang ganda ka mo.
Thank you.
Kaya huwag ka dyan.
Ha?
Huwag kang dumaan dyan. I-video ko.
May patibong?
I-video ko.
Kagabi. Lah, naligo agad sila, Gab-Gab.
Puting-puti, no? Kahit yung gilid, oh. Wala ka lang makitang ano.
Ganda nga eh.
Parang na...
Wala, naka-video ko. Picture lang kita dyan!
Sama sa akin picture ko dito, sasend ko kay mama.
Mm.
Pinakuha ko kay ano, Tito Archie yung module ko. Nagbigayan. Baka hindi ako mahirapan na naman akong kumuha ng ano.
Ayun yung punta dito, oh. Parang kawalan talaga, parang puro dagat eh. Oh.
Hmm.
Walang ano, walang isla. Ano, isang buwan. Kaya ko lang ano, isang buwan. Nandito sa Manila.
Saan may tsinelas? Pangit kasi puro bato. Ano dito ito? Buhangin.
Ah!